Hi guys, uh, mag uh, check tayo ngayon ng washing machine. Ang brand nito ay American Home. Kita natin, ito ay A W F uh, eight thousand F C. So eight kilograms pa ito. Problema nito, ang sabi ng gumagamit ay kum-, kumakalampag daw ito. So i-check natin. So medyo matagal na itong problema na to, no? So ngayon lang tayo nakapagbakasyon rito, kaya ngayon lang natin gagawin ito. So i-check natin yung loob. So bubuksan natin ito, no? At, uh, pag naglilinis pala tayo ng filter, ito, tinatanggal ito. At, uh, binubuksan ito. Usually dito nag-store yung mga fiber na galing sa mga damit natin. So nalinis na natin ito, pero ito ang hindi pa natin na-check. So bubuksan natin yan. Sisikwatin natin ito. Ayan. So minsan, uh, may mga foreign objects na huhulog dito. Kung ma-observe natin na may mga kalansing o kalampag, dapat, dapat kakapain na yan natin dito. Pero minsan pagka hindi natin yan nakuha ay nahuhulog siya rito sa gilid. At yun yung, uh, tumutunog doon sa baba. At yan ay pag hindi natin nakuha, uh, magkakaroon ng damage. So i-check natin kasi ang sabi eh maingay. Tingnan natin. So minsan matigas ito kapag matagal na na hindi nagagamit o nagkakaroon na ng, uh, parang stain. So ito may mga coins na. Uy, nahulog. Talagang dumikit na siya rito. Kaya kung makikita ninyo, yuping-yupi na yung coins. Talagang naikot na ito na matindi. At saka, at saka ang dami niya ng nasira. So ito, puro bungi na. Tsaka ito. Ayan.
So, nabungi na lahat. Ibig sabihin na matagal na itong paikot-ikot itong coins dito. Kaya ganun na lang yung kalampagan pagka umaandar. So ito, tanggal na. Wala na tayong magagawa. Sira na ito. Okay pa naman yung makina. Dito sa baba, mayroon pang mga ibang parting uh, nagkalat, no? So damage na ito dahil siguro matagal na. So kung makikita ninyo, talagang yuping-yupi na yung mga coins dito. So ayun lang, no? Ayun lang yung ating uh, may share sa inyo. Kaya next time, kapag ka may narinig tayong uh, hindi normal, kasi malalaman naman natin kung first time natin ginamit ito mula nung bago, ay alam naman natin na okay yung tunog. At pag meron tayong maririnig na unusual, ay i-check na natin kaagad para hindi tayo mahantong sa ganito. Hindi ko lang sure kung may nabibiling ganito, pero feeling ko naman magagamit pa natin itong ganito. So, yun lang. Babalik na lang natin ito. Ihigpitan na lang natin uli. Tsaka linisin na din natin. Tsaka ibalik lang natin yung kanyang lock. Ayan. Okay na yan. Thank you.